Hey, hello mga guys. May halaman tayo dito na ipakilala ko sa inyo. Maraming benepisyo daw ito, maraming makukuha. Ang tawag nito ay kulitis. Kulitis sa amin ang tawag nito. Oh, ang dami nito. Ang dami dito sa amin, no. Ihalo lang sa gulay namin. Kumukuha kami, ihalo sa gulay. Ewan ko kung nakilala niyo to. Anong tawag sa inyo nito? Ang daming makukuha nito. Ang daming benepisyo makukuha. Yan, oh, ang dami, oh. Ang dami, oh. Yan. Kulitis. Basta kulitis ang tawag dito sa amin. Kulitis. Kung nakikita nyo sa inyo to. May ibang pangalan nito. Basta sa amin, kulitis. Yan. Kulitis. Yan, oh, diba? Tumutubo dito, oh. Ayan. Ayan. Dami, oh. Ingay ng aso namin. Yan. Dami. Tumutubo. Pati sa likod, kahit saan saan na lang siya tumutubo. Yan, oh. Kulitis ang tawag sa amin yan. Kulitis. Ang sarap ihalo sa tinola. Ako sa tinola karamihan ihalo ko eh. Yan mga guys. Kung alam niyo tong halaman na to. Kulitis ang tawag yan sa amin. Ang dami daw makukuha dyan ng benefit.